Mm, dali. Itong mga batang may sakit. Ayan, oh. Ang dami-dami, oh. Araw-araw tayong ganito. Oh, nagtulog-tulugan. Tulog-tulugan. Ayaw uminom ng gamot, eh. Oh, ayan. Ikaw, bebe. Mm. Yan. Inumin nyo. Oh. Inom tayo niyan. Huwag kayong makulit. Ayan. Kasi nga may mga sakit. May mga sipon. Hindi mo na sila pinagala sa labas kasi may gumagawa sa second floor. Yung isang payatot, hinayaan ko lang. Ito guys, oh, may mga sipon. Na, oh, hawa-hawa kayong lahat. Siguro nanibago to sa klima dito eh. Nanibago sa kung saan kami lumipat. Pero one month na tayo, be. Ngayon pa lang kayo manibago, yung iba nandito. Yan. Sila Pauline, nandyan. Diyan sila sa washroom. Ito, dala. Mag-umpisa na tayo. Eh, inom tayo ng gamot, vitamins, at ano? Ay! Ay, talaga lang. Ah, ikaw, pinalabas ko Milkita na yung makulit. Ayun, gusto na naman pumasok. Pasok ka o labas? Kasi hindi sila pwedeng sa labas lahat kasi makulit. Nag, uh, ano, nag, nandi-disturb sa nagpapanday. Di ba, Coffee? Di ba? Coffee. Yan, start na tayo. Inom na tayo ng gamot. Hello, Blo. Blo, malinis na yan, Blo. Malinis na yan. Talaga lang, ah. Sige, linis pa. Ayan si Blo. Ang aking uh, dala, dalawang kulay yung mata. Isa blue, isa brown. Ayan. Hi, Blue. Psst. Blue, Blue. Grabe naman paglilinis niya na. Di na namamansin na. Blue. Ito naman si Twinkle. Twinkle. Twinks. Ito. Ay, ay. Coffee, coffee. Huwag kang aakyat. Masakit yung mga kuko mo. Ano, aray ka, masakit ng kuko mo, baby. O, yan, coffee namin umakulit, oh. Twinkle, ba't masama yung tingin mo? Masama ang tingin ni Twinkle. Blue! Ah, sa taas. Si ano, si Cheese. Ay, saglit lang, baby. Huwag kang umakyat. Akyat na akyat. Akyat na akyat. Blue.
Snow. Antok ka, Snow? Antok ang Snow, Snow?